Natin. Ayan, di ba? Grabe, napakakapal. Kitang-kita niyo yung mga thread, mga kaingats. Ang lalim ng mga thread. At may mga buhok-buhok pa, yung pukpuk-puk pa nga ni Kuya. Ayan, sinisira na yata ni Kuya yung motor ko. <laughs>
Team Kaingatz Motovlog.
For today's video nga mga kaingats, ito ang ating gulong ay kalbo na. So usong-usong yung mga kalbo. So medyo mainit ang ulo ng mga kalbo ngayon. Kaya kailangan nyo mahanda ito mga kaingats, palit na rin. Pati itong likod natin na gulong is kalbo na rin. At kapag nagpapalit nga ako ng gulong mga kaingats, ito ang nilalagay ko, cycle seal. May kasama na itong pang ano ba to, injection dahil pandemic. <laughs> Joke lang. So ito yung mga kaingats, pakita ko anong laman sa loob. Ayan. So para siyang floor wax. Pero quality yan mga kaingats, siya talagang ginagamit ko. At sa mga pang big bike talaga, yan ang ginagamit. Pero kahit hindi pang big bike, kahit floor CC pwede rin. So kabilaan mga kaingats, lalagyan natin yan. Tig dalawa yan mga kaingats. Ayan. Alright? So tara na nga mga kaingats. But before that, thank you sa ating sponsor, syempre, Bengals Prints and Signs para sa ating malupitang jersey. At ayun, pinalalamove ko na lang nga pala mga kaingats yung ating in-order na gulong. At in-order ko yon sa Biker Toys. So sasalubungin natin dun sa labas si Kuya. Asa na ba? Locate muna natin si Kuya kung nasaan na. Si Kuya driver natin. Oh, medyo malapit na. So ayun, salubungin natin dun sa labas. At dito nga mga kaingats, hirap na hirap ako dito palabas. Grabe, itong parking ko ito ang liit. So big bike pa more. Laki-laki ng motor, ang liit-liit ang parking. <laughs> So ayun, dito natin naabangan si Kuya. Dito rin kasi malapit yung vulcanizing shop, kaya dito na lang kami mag-meet up. So dito ko na rin pinin. So ayun, abangan na natin si Kuya. Check lang muna natin kung nasa na siya. Ayan, so andyan na nga si Kuya. Ayan. <laughs> Andyan na yung ating malupitang gulong na galing sa Biker Toys. Yan. So brand new to mga kaingat sa itong binili natin gulong sa Biker Toys. Actually, dun na ako bumibili ng mga pyesa. Dun din ako nagpapamaintenance minsan. Ayan. Ayan, binayaran ko na si Kuya. Ayan. Sinobrahan ko na para meron siyang pangmerienda. Alright. So dito tayo magpapavulcanize. Anong ginagawa ni Kuya? Ayan, may mga inaapakapaka siya. May mga pinupukpuk pa. Ayan, sabi ko, Kuya, papalit naman ako ng gulong. At ayan na nga, tinira na agad ni Kuya. Siyempre, iniuna niya yung likod. Kita niyo naman sa katawan ni Kuya, talagang batak ng batak. At talagang parang professional siyang palit ng gulong. Pero hindi niya kinaya yung init, mga kaingat. So, nagpayong siya habang nagpapalit ng gulong, mga kaingat. So, ganun kahirap, mga kaingat. Ano, papalit ng gulong. At ayan na nga, natanggal niya na yung isa, mga kaingas. Very good talaga to si Kuya. At habang kinakalas nga ni Kuya yung lumang gulong, ito naman si isang Kuya is tinatanggal niya yung wrap nitong bagong gulong. So yan, makikita niyo mga kaingas kung ano itsura ng bagong gulong natin. Ayan, di ba? Grabe, napakakapal. Grabe yung mga thread niya mga kaingats, kung makikita niyo. Pati yung mga buhok-buhok. At meron pang libreng pito. Ang daming pito, hindi lang pito. Parang 8, 9, 10.
Joke lang mga kaingats, basta marami siyang libre na pito. <laughs> At ito na mga kaingats, sisentensya na ni Kuya yung bagong gulong. Ayan, sinikwat at sinikwat na ni Kuya. Ayan na mga kaingats, kahit sinisikwat ni Kuya is maingat na maingat naman siya. Dahil ilang beses ako dito nagpapapalit talaga ng gulong. Dahil ito yung pinakamalapit sa amin. Kaya tiwala ako dito sa mga nagpapalit ng gulong dito. At ayan na nga, hinangina na ni Kuya at ikakabit niya na ulit sa likod. At dahil nahirapan siya kanina, meron na siyang tagapayong. Ayan, mapapansin niyo mga kaingats, ano? Ayan o. So pati dito sa harap mga kaingats, kinakalas na rin ni Kuya at nandyan pa rin yung tagapayong niya. Yun. <laughs> Very good talaga to mga kuya dito na tagapalit ng gulong. Mga meron siyang teamwork. Ang dami pang papagawa talaga dito mga kaingats sa araw-araw. Nadadaan ako kasi dito. Dito lang yan sa may bandang JP Rizal. So ayun, sinikwat na naman ni Kuya. Ayan na, ayan na. Pinagsisikwat niya na naman. At hinangin na ulit. Kitang-kita niyo yung mga thread mga kaingats. Ang lalim na mga thread. At may mga buhok-buhok pa yung mga BB. Bahala kayo kung ano isipin niyo basta buhok-buhok. <laughs> So ito na nga, binabalik na ni Kuya yung gulong mga kaingats. Ayan na. Pero napansin ko nga mga kaingats, medyo nahirapan talaga dito si Kuya. Grabe, hirap-hirap siya. Inabot siya dito ng almost 1 hour dito sa harapan pa lang na gulong kung paano niya ibalik. Yung pagbaklas, madali lang mga kaingats. Pero yung pagbalik, kasi nga siyempre may mga brake pads, yung mga caliper, so may abs, so doon sila nahirapan. Kaya ito, the rescue na itong dalawang tropa natin mga kaingats. Ayan na silang dalawa. Ayan na nga, tinutusok-tusok, inaalog-alog at kung ano pang ginagawa nila. <laughs> Pero guys mga kaingats, ano, tiwala naman ako dito kasi marami na silang big bike dito na pinapalitan ng gulong. So medyo lang kasi nahihirapan sila dito. Ayan na, pinupukpukpuk pa nga ni Kuya. Ayan, sinisira na yata ni Kuya yung motor ko. <laughs> Joke lang mga kaingats. Sabi ganon. <laughs> So hinihigpit na lang yan ni Kuya. Tinatanggal niya pala yung paghigpit kaya di niya na matanggal. Ano na? <laughs> So ayun mga kaingats, sa tapos din, job well done mga kaingats sa mga kuya natin. Nagpapasalamat ako sa mga nag-vulcanize. Ay, nag-vulcanize, naghahapalit ng gulong pala. Ito palang front na gulong natin mga kaingats is nagko-cost ng 2,000 pesos at ito naman sa likod is 3.5K. So all in all, 5.5K lang, harap at likod na. So napakamura. Sa Biker Toys lang yan mga kaingats, brand new, brand new and dual compound yan. Di ba? Soft and hard. So ito medyo nanibago ako dito sa gulong ko. Tinesti ko yung hard mga kaingats. Pero goods na goods talaga. Parang tumangkad ako. <laughs> Sige lang mga kaingats, Godspeed to all. Ciao!